Uh, sa inyong affidavit, nakasulat dito, Mister Chair, na sa paragraph thirty, I confirm that there was a quota and reward system. So may quota and reward system. Ano po itong quota and uh, quota system at ang reward system, Mister Chair?
Dalawa yon, Your Honor, Your Honors, Mister Chair. Pag-quota at saka reward. Sa akin naman, uh, we implemented in accordance with the law, Your Honors. Ang quota, uh, bawat araw dapat ang pulis may matukhang yung knock and play. Puntahan yung mga nasa list para pasurenderin sa police station, uh, para sila marehab or voluntarily. Ang reward naman, uh, it's very obvious for my assignment, Your Honor, Mister Chair, na lahat ng mga operation through buy-bust operation, search warrant, implementation, uh, may reward system yung mga local official. Uh, i- i- ano ko, Your Honor, Mister Chair, ang Ozamiz na nagbigay si Mayor Parojinog ng one hundred thousand bawat accomplishment ng buy-bust operation. So nakatanggap kami ng six hundred thousand. No, mga lalaki yon na mga pusher sa sa Ozamiz. So yun ang pag-intindi ko. Yo, the other tok, uh, the, the other quota naman at saka uh, yung reward system, uh, alam ng mga pulis lahat yun, Your Honor, Mister Chair, na patayin, may may uh, reward. Kung mamatay yung nasa watch list, may reward system yon ang ibigay. Your Honor, Mister Chair, maski may kasalanan yon o wala, may ginawa na totoong na buy-bust o wala, uh, yun ang ang pag pag-intindi ko sa dalawang klase ng reward at saka quota, Your Honors.
Mister Chair, para lang maklaro, so yung quota system, merong nag-a-identify ng mga tao. Tama?
Yes, Your Honor.
Itong quota, kanino galing ang listahan para ma-hit ang quota?
Uh, from the D I at saka P D E A, uh, mag-consolidate yun sila, Your Honors, Mister Uh, Mister Chair, yung mga intel community. So, bago nila ibigay sa kay P R R D sa list.
So may nag-o-order, nagbibigay ng listahan dito sa inyo at ibibigay po, Mister Chair, na ito ang mga listahan, kailangan nyong i-hit ang quota kada adlaw, kada araw. Paano pag hindi ma-hit ang quota, Mister Chair?
Uh, for information, Your Honors, kung saan ako ma-assign, hindi ako nag-rely ng order ng Tokhang. Wala ko kasi inisip ko yung palagi, Your Honors, Mister Chair, na they are all victim. Why sila ang uh, atutupagin ko when in fact Very clear naman ang ah, pronouncement ng presidente natin na sa, sa Albuera, yung mga Espinosa ang drug lord. So bakit magpunta pa ako sa mga user at saka sa pusher na nakita ko din, Your Honor, Mister Chair, na they are all victims lang. Kung makuha yung mga drug lord at saka sana protector, stop na ang illegal drugs. Kaya sa area ko, maski ang Bacolod, Your Honor, Mister Chair, nakahuli tayo ng eighty to ninety na mga pusher, walang patay.
Mister Chair, kanina sinasabi niya dalawang beses na tokhang. Ano po ba ang tokhang para maintindihan natin? Kasi parang standard po ang sa inyo, eh kami po, hindi namin alam ano po ba ang tokhang.
Sorry, Your Honor.
Can, can you shorten your uh, reply to the query uh, of the members, uh, uh, Colonel Espenido?
Ah,
Please proceed.
yes, Your Mister Chair. Ah, tokhang that ah, means knock and play. Parang inak mo yung uh, knock, inak mo yung bahay tapos ah, sabihan mo.
Knock and play. Ah, ito yung sa quota po, Mister Chair. So yung quota na sinabi niyo sa affidavit niyo na may fifty to one hundred per day, sinabi niyo din po dito na pupunta kayo kasi yung alam niyo, sa paragraph thirty, we had to knock on the doors of fifty to one hundred households suspected of drug use or pushing. Ito ang operation na tinatawag niyong tokhang sa loob. So kakatok kayo, tapos ano po yung proseso nito, Mister Chair?
Yes, Your Honor. Ah, Your Honors, eh, sabihan sila na nasa list kayo, so magpunta kayo sa police station para maklear yung pangalan mo, instructionan ka na ah, going to ah, rehabilitate. Ah, yun ang instruction sa
So kayo po ang pupunta sa bahay, kakatok, ano to, in the guise of voluntary surrender or kukunin, pupunta sa estasyon?
voluntary surrender, Your Honors.
Tapos hindi dadaan to ng korte, Mister Chair? Diretsong rehab?
Hindi, Your Honors.
Tama po ba ang proseso na to? Ako kasi, abogado ako, alam ko dapat may due process dito pag may mga nahuhuling ganito.
Sa akin, Your Honors, kasi i- alam nyo naman yung mga junior officer, they are all obedient sa instruction pamtaas. May legal counsel kami, mga pulis, na akala namin yung pagdating sa baba, talagang hinimas na yun na maging legal ang trabaho. But again and again, sinabi ko sa akin istasyon, hindi ako nag-implement ng tokhang.
So, pero standard na to sa iba. Kung hindi sa inyo, alam nyo po, standard to na alam ng iba na ang operation na to, kakatok, kukunin, rehab, walang dadaan na ibang proseso, kayo ang magde-determine po nito.
Yes, Your Honor, standard yan.
Na may nag-o-order galing sa higher ups.
Yes, Your Honors.
And then, itong reward system naman, sinabi po, Mister Chair, na under an operation, nakukuha ang reward
Right after sa accomplishment, Your Honors.
Ano ang accom- accomplishment? Ano ang meaning ng accomplishment? Ano ang goal?
Sa akin, sa stasyon, yung na, nahuli mo, na buy-bust, din na implement mo yung search warrant, na-filean mo ng complaint yung mga subject, uh, suspected person.
So, may buy-bust operations, may search warrant. Dun sa affidavit nyo, mga dalawang beses kasi na nangyari dito sa yung sa Albuera, may search warrant, pumasok, Mister Chair, sila with the search warrant on illegal possession of firearms, tapos yung nag-search, biglang namatay itong si Mayor uh, Espinosa. Sa Ozamiz din, itong uh, mataas na, na, na sindikat, na drug lord na si Parojinog, pumasok din na may search warrant uh, through the guise of illegal possession of firearms. O pagpasok, namatay din po. Itong pagkukuha ng search warrant, sa alam ko po kasi, di ba pupunta po kayo sa judge, at pag pumunta kayo sa judge, may witness yan at may present para mag-grant ang search warrant. Pero parang sinasabi po, Mister Chair, na itong search warrant kasama sa operations ng reward system. So may formula po ba to para mag-grant agad ang search warrant on the guise of illegal firearms? Papasok, may makikita, tapos may mamamatay?
Hindi naman, Your Honor, uh, Mister Chair, ang kaugalian for my experience, pag makita ng judge naman na uh, may probable yung witnesses, deponent, na talagang nandyan may illegal uh, items sa area, sa uh, kung saan naka-indicate yung uh, search warrant, yung affidavit ng uh, deponent at saka applicant na team leader, mag-release ng issue ng search warrant or warrant of arrest ang ang judge. Uh, doon na, Your Honors, Mister Chair, sa pag-implement mo na kung ano ang mga pamaraan na naman ang gawin mo as, lo- as long as uh, you are uh, in accordance with the P O P Standard Operating Procedure ng P N P, Your Honors.
So itong search warrant, um, sinusundan naman. Yung mga witness na to, saan po galing?
Ang sa Albuera, for your information, Your Honors, hindi ako ang applicant ng search warrant, ang province. Uh, joint lang yon. Ang sa Ozamiz naman, hindi din ako ang applicant, ang C I D G.
So ang C I D G ba ang pumapasok to search? Since sila naman ang applicant.
Joint uh, with us, Your Honor, Mister Chair, bakit? Ako, kami ang may alam sa area. Yung uh, C I D G, nagpunta lang doon para mag-verify, uh, validate, to confirm na mayroon talagang um, illegal yung isang subject person. Din sa pagpasok, Your Honor, Mister Chair, because alam na ng lahat na uh, fully armed ang grupo ni Parojinog.
Itong reward system na to, naging standard to throughout uh, the country?
Sa pagkakaalam ko, Your Honors, yes.
Pa, an, paano mo nalaman to? May mga kausap ka bang iba na ganito din? Pinag-uusapan nyo? Ano ang sistema nyo dyan? Ganito din ba sa inyo?
Very known naman yun, Your Honors.
Very known within...
Sa, sa within the P N P.
Okay. Standard siya hanggang ngayon ba? Alam nyo po ba kung...
Eh, hindi ko na alam, Your Honor, sa, sa ngayon, uh, presente.
Okay.
Sorry, Your Honor.
Um, so, dito no, nakasu- nakasulat dito sa inyong affidavit no, na kasama sa reward system na may mga L G Us na nagbibigay ng rewards. Tama po ba?
Yes, Your Honors.
And sinabi niyong legitimate naman ang pag-receive ng mga awards sa pag uh, may nag-voluntary surrender sa grupo nyo. Tama, dahil may L G Us.
Yes.
Paki-explain lang po, bakit kailangan mag... Actually, itong reward system, bakit kailangan, Mister Chair, ng reward system? Hindi po ba trabaho naman po talaga ng police na hulihin itong mga suspected or nahuhuli sa buy-bust operations? Bakit kailangan ng reward system? Ba't kailangan din ng L G U pumasok para magbigay ng mga awards na to? Rewards na to?
Yes, Your Honors. Ah, ang nangyari kasi sa police, magaling lang mag-take ng order, magbigay ng order, manghuli. Pero hindi magbigay ng allowance or ex- ah, financial to ah, accomplish the mission, Your Honor, in which ang buy-bust hindi ka ganun kadali, Your Honor, na puntahan mo, hulihin mo. Dapat may pera yung gasolina ng motor, ng police mo, operatives. Ah, kinausap ko yung mga executive, Your Honors, kung di, saan ako ma-assign, na ganun ang mga mangyari sa atin, Your Honor. So, di uh, not voluntarily na magsabi sila, Your Honors, na sige, mag, ah, kami ang magbigay uh, ng budget sa inyo para sa reward kung may mahuli.
Itong reward, kasama, so kung ma-hit mo yung quota mo, may reward ka. Kung meron kang ma- ma-eliminate, may reward ka. Iba-iba ang levels nito pag makuha mo ang mga, pag may ma-accomplish ka, iba-iba ang reward.
Sa akin, Your Honors, ah, pag pag ah, mag, manak mo lang, wala, hindi kasali yon sa reward yung ma, mapuntahan mo lang para katukin mo, mag-surrender. Walang reward yan.
Anong mangyayari kapag tumanggi ka?
Yun na ang mangyari, Your Honors, uh, i-relieve ka.
So, ito po ba ang nangyari sa inyo? Tumanggi, dahil sabi niyo po, hindi niyo po ginagawa. Tumanggi ka po ba? Kaya, Mister Chair, nasa derogatory list ka, biglang nasa high-profile drug list ka. Bakit Bakit ganon?
Hmm? Siguro, Your Honors, isa yun na dahilan, pero ang sa akin pinakadahilan na na-disband ko yung grupo ni Espinosa at saka ni Parojinog.
On paragraph thirty, which I quote, I confirm that there was a quota and reward system in the implementation of the war on drugs during the previous administration. Do you confirm that statement, Colonel Espenido?
Yes, Your Honors.
Now my question is, and I just like to continue the flow of questioning of the Honorable Nograles. Can you please tell us, this honorable committee, how is the reward system being implemented during your time?
Number one, Your Honors, ang quota, kung makahuli ka sa istasyon mo ng mga watchlist personalities, then uh, na-buy-bust mo through buy-bust, uh, through implementation of search warrant, doon na ang reward uh, mangyari, Your Honors, in my uh, station as Chief of Police.
So aside from that, can you tell us more story on how the reward system is being implemented?
Yun lang siguro, Your Honors, because uh, as I've said, uh, reward to refund your uh, um, financial when you uh, have um, buy-bust operation because uh, uh, it involves money, yung gastusin, uh, matagal yon. Pagkatapos yung search warrant naman, uh, involved of money. So parang i-refund lang, Your Honors, yung mga reward na yon sa uh, trabaho ng police.
In other words, Mister Chairman, the consideration for the reward system is all about money. Is that correct, Colonel Espenido?
Yes, Your Honors.
Now, I would like to direct your attention to the third sentence of your paragraph thirty, which I quote, When the leadership imposed a quota of fifty to one hundred per day, we only took it to mean that we had to knock on the doors of fifty to one hundred households suspected of drug use or pushing. Now, my question, Mister Chair, you mentioned the word leadership. May we know, and can you please tell this honorable committee who are the persons behind or the personalities behind when you mentioned the word leadership, when we are referring on the implementation of the reward system?
Your Honors, from the Chief P N P down to, uh, down to the Chief of Police, Your Honors.
You mentioned the word Chief P N P. Who is the Chief P N P on that, at that time, Mister Uh, Witness?
Uh, Police General, Director General Bato de la Rosa, Your Honors.
And that you are referring to now Senator Ronald Bato de la Rosa. Is that correct, Mister Witness?
Yes, Your Honors.
Now, on my next question, uh, Mister Chair, because your affidavit talks about the implementation on war against illegal drugs. You mentioned so much, like your assignment in Albuera, in Bacolod, and of course, the quota and reward system. Now, my question, Mister Chair and Mister Witness, how would you characterize the war against illegal drug during the time of President Rodrigo Roa Duterte?
It's very impressive, Your Honors. And uh, um, maybe makasabi, ah,
I'm sorry, what was the first sentence of your, uh, answer?
ah, it's very impressive naman, Your Honors, and uh, very um, practical and uh, masabi ko, Your Honors, na m- marami ang nasiyahan, no? Kay, because sa akin naman, na hinanap na yung source ng drugs. But then, it uh, very sad to to say na ang nangyari, yung mga biktima lang, no, ang napatay, yung mga pusher, user. Ah, sa akin naman, Your Honors, si, sabi ko sa, I conclude na kawawa yung mga naging biktima lang ah, para lang makatanggap ng reward. Nag-abuso yung sa paligid ni President Duterte. Nag-take advantage because of greed of position and money. Kaya maski sino na lang ang trabahuin as long na nasa watch list ka, Your Honors. But uh, it's very public knowledge naman sa atin dito na tayo nasiyahan sa ginawa. But then, inabuso. Yun na ang problema sa war against illegal drugs, Your Honors.
Well, the, the first part of your answer mentions it's very impressive, it's practical, but towards the end of your answer, you mentioned that yung mga user lang ang, uh, naging biktima dito sa kampanya laban sa illegal na droga. Now, in summary, can you please describe how was the campaign against illegal drugs during that time? Is it tragic? Is it a success? Is it a failure?
For me, Your Honors, successful. Why? Hindi pa nakaupo si President Duterte, millions of surrenderers. When in fact, kung ako lang ang magsalita, Your Honors, within six months, drug-free na ang Pilipinas. Kasi nawala na yung rampant. Kasi ang pagkategorize natin sa drug-free, mawala yung rampant. Hindi tayo makapagsabi ng drug cleared for that six months. Pero yun din, Your Honors, it's very sorry to say that uh, uh, nag-take advantage, take opportunity yung masama naman ng mga pulis para lang makapagpira at saka makaposisyon. Uh, dalawa, Your Honor, sorry to, to, to say that. Thank you, Your Honors.